J D, ano? Lambo o McLaren?
McLaren.
Oy, Lambo ko. Malay mo bro, dalawa. <laughs>
<laughs> Patay tayo dyan. Announcement guys, another car, another day. So today is the big day dahil merong V I P client ang tumawag sa akin. And guys, interested daw siya makita yung mga supercars natin. This twenty twenty Lamborghini Huracan. Guys, take note, five million worth of upgrades to. And also, this twenty twenty-one McLaren five seventy S. Guys, dalawa lang to sa buong Pilipinas. And guys, hindi lang isa, kundi dalawang supercar yung i-deliver natin sa Pampanga. Kaya tara, samahan nyo ako. So guys, syempre supercar to, hindi na natin iti-take yung risk na ibiyahe ito sa kalsada. Kaya sasakay natin siya sa truck bed para at least safe yung mga supercar natin. So ganyan talaga guys, pag magdi-deliver tayo ng mga supercar, hindi natin iti-take yung risk na driving to. Kaya ngayon naka-truck bed to. Kaya shoutout nga pala kay Viray Towing, Kerwin Viray. Ayan, ang ganda ng truck na binigay nila sa atin, oh. So saktong-sakto yan pagka lowered yung kotse mo. Spacing dito sa M two A guys.
To hand over the keys of these two supercars that they bought from F two A Cars. Bro, here's the key of your new Lamborghini Huracan. And Ma'am Rachel, here's the key of your new McLaren five seventy S. And thank you for trusting F two A Cars. Short feedback lang po regarding sa transaction, sir.
F two A Cars, legit, napaka-solid, napakaganda ng service. Kitang-kita naman. Thank you very much. Lagi ako kumukuha dyan.
Ma'am Rachel.
Yes, as always, F two A, the best talaga. And al- always smooth ang transaction. Kaya bili na kayo kay Sir Van.
Once again, congratulations and thank you very much po. Sabay-sabay tayo, bro. F two A Cars, legit. Okay. Okay, sama ka na. F two A Cars, Z Cars. Sabay-sabay po tayo sa legit. Ako lang mag-F two A Cars, Z. Okay, Z. Okay, ano ulit, ulit, ano ulit, ulit?
Tayo sa
Ako muna, F two A Cars, Z Cars. Sabay-sabay tayo, legit. Legit. Okay. Sa legit na lang kayo.
Sa legit na lang kami.
Okay, one, two, three.
F two A Cars, Z Cars, legit.
Legit!
Okay.